Biglang umurong magpa-lie detector ang ilang bodyguard ni Aparri, Cagayan Mayor Brian Chan. Kaugnay pa rin yan sa investigasyon ng Senado sa nangyaring ambush kay Vice Mayor Romel Alameda. Si Daniel Manalastas sa sentro ng Balita Live.
Yes, Audrey, muli nga sumalang sa investigasyon ng Senate Committee on Public Order ang nangyaring pagpatay kay Aparri Cagayan Vice Mayor Romel Alameda. Bumaliktad naman ang ilang bodyguards ni Aparri Cagayan Mayor Brian Chan na nauna na nag-volunteer na magpa-lie detector test, pero kanina biglang nagbago ang kanilang mga isip.
Hindi na po ako mapayag, Your Honor.
Hindi ka na papayag!
Ayon po sa abogado ko, Your Honor.
Alam mo, yung ginagawa mong yan, lalo magdududa ang taong bayan sa'yo na may tinatago ka talaga, may kinalaman ka talaga sa krimen na ito.
Matatanda tinuturong persons of interest na si Mayor Chan ng Philippine National Police. Ayon sa mga senador, naiintindihan naman nila ang mga bodyguards ni Mayor Chan sapagkat hindi naman nila pwedeng pilitin ang mga ito. Ayon kay Senator Raffy Tulfo, nahulaan na niya ang pangyayari. Hiniling naman ng byuda ni Vice Mayor Alameda na si Elizabeth Alameda sa PNP na imbestigahan din ang pagkakadawit umano ng punong barangay ng Sentro 6 Aparri Cagayan sa posibleng obstruction of justice. Hiniling naman ni Senator Tulfo na sumalang ang kapitan sa polygraph test pero tumanggi rin ito.
I can vividly recall that I asked the barangay secretary if the CCTV of our barangay is working at that time. And she said yes. And the only one who has access to the system is Punong Barangay Freeman. And the barangay Kagawad attested and filed a police blotter that the said CCTV of the barangay is working on the time of ambush of Aparri 6. But when the PNP came to retrieve footages, Punong Barangay Freeman said the CCTV of the barangay is not already working and gave nothing to the PNP.
Hindi ko po sinabi na sira, kundi sinabi ko po sa mga pulis na kung ano po yung kailangan ninyo, ay kunin nyo na po.
Eh kung talagang inosente ka, mag-oo ka, di ba? Parang ako, kung wala akong kasalanan, aba gusto ko malaman ng buong mundo, malinis ako, I will submit myself to a polygraph test. Ikaw, ayaw mo, bakit?
Proper proceeding na lang po, Your Honor.
Samantala, Audrey, nakatakda ding imbestigahan ng komite ngayong araw ang nangyaring pagpatay sa 17 years old na si Jemboy Baltasar na pinatay umano ng Navotas City Police. Audrey?
Maraming salamat, Daniel Manalastas.